So hello mga KaHandi! Eto, pupunta tayo ngayon sa aming farm lot located sa Barangay Beberon, San Fernando, Camarines Sur. So etong pupuntahan natin ngayon is, ayan, matagal na nating acquired na lote dito sa Naga. Yun nga, so within more or less 2 hectares ito. Sobrang ganda nito guys. At tignan naman itong daanan natin. Wide na siya, unlike noon if nakakadaan kayo dito, medyo lubak-lubak pa siya and rough road talaga. So eto, pupuntahan natin siya para makita nyo ang aming farm. And if interested kayo, you can message us here sa YouTube or sa aming page at Dmnjc Native Handicrafts sa Facebook.
Ito yung area ng lupa nila tita. Ito yung binibenta. Malaking ektarya. No? Uli tayo sa ating pagbibideo, no? Eh, ito, merong mga madaming mga tanim, may mga bulaklak, may halaman. Tapos meron mga langka. Oh, ito yung may kawayan. Mahaba to.
Kaya nga lang, hindi mo masasabi kasi meron tao, kamag-anak ni Tito Moyong. Yep. Nakatira. Kung tutuusin, trespassing na sila. Oo. Yan. Ayan po, yung kanyang ano, ayun. Ilagyan ng badware doon, ayun, oh, may badware na. Ha? Malaki to. Hindi ko malaman kung magkano binibenta ni Tito Moyong saka ni Tita Del. Uy. Hanggang doon ang bakod niyan. Tapos hanggang doon. Pahaba. Tapos sakop yun. Yung area na yun. Yan, sakop yan. Yan. Ito yung taniman ng palay. Yan. May puno ng mangga. May puno ng ano, ng langka. Madami. Hanggang doon. Yung area na yun. Hanggang doon yan. Bali, umaabot yata to ng mga 2 hektarya o 2.5, mga 2, mga ganun, 2.5 hektarya. Ibig sabihin, malaki yan. Oh. Hindi ko alam kung magkano, kung nasa 3.6 o 3.5, ano, hindi natin alam. Tinatawaran na itong area na to, no? Oh. Bali kinakausap na ni Tita yung mga tao. Yep. Yan. Sama po ako na nag-iikot para makita ko, ayun, naglalagay ng ano. May naitatayo yung parang pinaka-kubo gagawin. No? Yep. Yan po. Kaya nga lang, hindi pa siya gaano sementado. Ayan. Up. Meron gaya bayabas. Ayun, no.
Kaya nga lang, hindi ako marunong umakyat. Oh. Ayan oh. Hinog na yung bayabas niya. Ayan. Wala ako ng isa. Pampatigas. Okay, hanggang dito na lang po aking pagbibideo. Ayan. Papasa ko sa inyo. Okay, bye. Yan po yung kahabaan. Tinatawag na sa palayan. Oo. Sama yun. So, kare na yan. Meron ng bakod dyan. Hanggang dun. Ayan. Aha. So, makikita nyo po yan. Yan po yan. Yan ang binibenta ni Tita Delia Uy. No? Yan, yung kalakihan ng lupa na yan. Ayan. Yan po. Yan po. Yan po. Tapos yan yung sasakyan. Ayun yung bakod. Oo. Yan. Ha? Teka lang, sandali lang ha. Tumatawag ang pinsan ko.
Oh, mga KaHandi, tapos na po kami. Nakita nyo na yung aming property. Pwede nyo na po itong gawing rest house o kaya poultry. Ito pong bahay na to, ipagigiba ko po ito. Gagawin naming rest house. Ayan. Okay, mga KaHandi. See you next vlog. Please share, like, and subscribe our channel. Maraming salamat. God bless.